Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N three.
Auntie Emmy! Yung bagong ligo natin dyan na magandang Auntie Emmy.
Hello.
<laughs> Yoroshiku onegaishimasu.
Yoroshiku onegaishimasu.
Hai. Basahin niyo po, tapos sabihin niyo po yung meaning. Or ako po magbabasa.
Dayon Dayon shu kao.
Hai. Dai yon shu kau desu ne. Ano po ang kau?
Kao. Bibili?
Bumili. Hai.
Ah, bumili.
Pag bibili, kaimas na po siya. Or ka, uh, bibili, kay, mm, kaimas po siya. Hai. Ya, dito naman po tayo.
Yoka. Yoka me.
So desu ne, yokkame or yonnichime. Pero mas mag- good po yung ano, pagkakabasa nyo, yokkame. Hai.
Osh, oshumi cho.
Moshi.
Moshi komicho.
So desu ne, 申込書。Hai, ano po ang 申込書?
Application form.
Application form. Guys, um, ano, ingat lang po tayo kasi meron pong application form na tinatawag na 申込書. Meron naman pong application form na tinatawag na 申請書. Hay, pag sinulat po siya in kanji, magiging ganito. Ah, machigaeta. Nagkamali ako ng ano. Ganito po ang kanji niya. Ito, 申請書. Ah, nandito din. 申請書. Hay. Ganito po yung kanji niya. Ano? Hay. 申請書. 申請書. Ginagamit po yung application form po na ito tulad po sa immigration kapag mag-a-apply po kayo for visa. 申請書 po ang tawag sa application form po nila. Bakit? Kasi i aano po nila, i-sisinsa po nila kayo kung qualified ba kayo doon sa ina-applyan nyo. Kapag may ano, kapag papasukan po ng shinsei, yung i, i kumbaga i-research po nila yung pagkatao nyo, kung applicable pa kayo para para sa ano sa ina-applyan nyo. Ang tawag po doon is shins, uh, shinsei-sho. <clears throat> Shinsei-sho na po siya. Hay, kasi yung ito pong 申込書 dito, application form po siya na automatic, maaari kayong mag-apply. Wala na pong etche-bureche na ano, na titingnan yung pagkatao nyo. Hindi po. Ah, syempre po kung halimbawa po foreigner, kailangan po nilang i-check kung valid po ba yung yung ano niyo, yung zairyu shikaku nyo, yung mga ganyan po. Pero almost ano, uh, walang bumabagsak sa ano, uh, 申込書 na tinatawag po. Ano po? Hay.
Ano po yun? I-check kung... Kabuwaksang, nasa taas naman kayo. Maaari po kayo mag-ano, unmute. I-check kung tao po ba? Ah, ah nagbibiro lang pala siya. I-check kung tao po. Eh, so, so, so da ne. ある意味そうですね。はい。はい。そうですね。So, <laughs> po tayo si, si Kabuwaksan talaga. Ay, na, nahahawaan na. Ay. Ah, Ate Emi, ano po ang basa po dito?
Ah. Shu. Moshu. Mosu.
Mosu or?
Su. Shin.
So des. 申請書の shin or mosu. Po, ano po? Mosu means sabihin. Sasabihin. Hai. Dewa, ginagamit po siya.
Moshikomu.
Moshikomu means?
Mag-apply.
Hai. Pag sinabi naman pong
Moshikomisho. Ano, application, application form.
moshikomisho. So desu, so desu. Pag sinabi pong
Shinkoku.
shinkoku, ano po siya?
Declaration.
Apo, declaration or sa Tagalog, deklarasyon.
Ayan.
Hai. So, sunod po, shinsei.
Shinsei.
Ano po ang shinsei?
Apply.
Hai, apply. Suru form po siya guys po. Ano po, shinsei suru. Pag mas form, shinsei shimasu. Ano po? Hai. Yung shinkoku rin po, suru form po siya. Um, guys, yung mga ganito po medyo, ano na, mahihirap na po. Ah, uh, karamihan po, puro suru or shimasu form po siya. Hai. So, meron pa po tayong ano eh. <laughs> Meron pa po tayo dito sa ano, sa shin or mosu. Hai. Sige, onegai shimasu.
Mosu.
Pag sinabi pong mosu,
Sabihin.
sabihin, enter parenthesis, sinabi ng mas nakaka, na, nakabababa sa nakatataas.
Nakakataas.
Ang magsasabi po nito, tayo para sa uh, boss natin. O kaya kung tayo ang boss, yung mas nakabababa po sa atin, yung magsasabi, mo, mos, mo shimasu. Ganyan po. Ano po? Hai. Last po to sa, ano, sa mos, Ate Emi.
Moshi ageru.
Hai. 申し上げる。
Sasabihin sa nakakataas.
Hai. 申し上げる。Sasabihin sa mas nakatataas. Hai. So, dito po tayo sa sunod pong kanji. Last na kanji niyo po, Ate Emi. Hai.
Ki.
Hay. Ki. Ginagamit po siya sa?
Kinyu.
Ano pong kinyo?
Karanay.
Hay.
Sulat.
Hay. Isulat at sagutin po. Mayroon po siyang meaning na sagutin. Um, kinyo po ginagamit po siya sa mga application form. Yung may mga question po, tapos kailangan niyo pong sagutin by writing sa, sa pamamagitan ng pagsulat. Yun po yung ginagamit na term, kinyo isulat. Kinyo suru. Hay. Suru form din po siya. Ano po? Hay, では次いきます。
Nikki.
Ano po ni?
Diary.
So desu. Diary. Wow! Auntie Amy, galing. Hay, tsugi desu.
Kigo. Sag, sago. Ato?
Kigo.
Kigo.
Ano pong kigo?
Banggo. Simbolo.
Hay, simbolo. Hay, yung mga mark po, yun po ang simbolo po, kigo. Yung yen mark din po, yung Y, tapos meron dalawang ano, yung, yung mark po dito ng pera. Yung dollar, lahat po yun, kigo po. Ano po? Hay, では次。Last po natin.
Kijo.
Hmm?
Kijo. Ay, kiji.
Hay, ano po ang kiji?
Artikulo. Articles.
Artikulo or article sa English. Hay, halimbawa po, sa shimbun, newspaper, yung mga nakasulat po doon, meron pong, marami pong artikulong nakasulat po doon po. Ano po sa, ano, sa newspaper. Yung po ang tinatawag na kiji. Hay, maraming salamat po, Emi. Emi, Emi ba janakute.
Arigatou gozaimasu.
<laughs> Auntie Emi. Maraming salamat po. So, next po natin is Richie-san. Richie-san, konbanwa. Maaari po kayo mag-unmute.
Hi. Hi, konbanwa.
Yoroshiku onegaishimasu. First time nyo po.
Eh, first time po.
Salamat po. Um, bale po, naka-PowerPoint po tayo.
Ah, sorry ka.
So, ibig po sabihin po, i-upload ko po to sa, ano, sa Y T. Okay lang po sa inyo? <laughs> Maririnig po yung boses nyo?
Yes po, yes po.
Yoroshiku onegaishimasu. Hai.
よろしくお願い します。
Ang basa po dito?
Ray,
Or?
Tato, Tato iru, Tato iru.
Tato? So, tatoeru. Tatoeru means ihahalimbawa. Ihahalimbawa po ang tatoeru.
Ah, Ray.
Hay. So, pag sinabi pong rei,
Example.
example or halimbawa, noun po siya po.
Halimbawa. Halimbawa.
Ano po? Hay. Pag sinabi po, so, tatoeba,
Tatoeba. For example, halimbawa.
so desu. Hay. Tatoeba, kimi ga iru dake de kokoro ga wow. <laughs> Nagharana kay Richie-san eh, no? Hay. Sunod po natin na kanji.
やばい、わからないです。
大丈夫です。あるよ。
Gray.
はい。Ginagamit po siya?
Nin, Ninrei.
Ano po ang nenrei?
Journal. Edad.
Edad po ang nenrei. Hai. Ginagamit din po siya as?
Nasa. Kurei.
Hai. Pag sinabi pong korei,
Matanda. Matanda ng edad. Old, old. Sige, sige.
so desu, so desu. Matanda na edad. Na, matanda na ang edad. Hay. Pag sinabi pong koresha, di ba po kanina po, ah, kung naabutan niyo po, Richie-san, meron po akong sinabing siya or mono. Yun po, meaning po nun ay tao. Pag sinabi pong koresha, ano po siyang tao?
Mata, matandang tao.
So desu. Ganyan po siya ginagamit. Paano po?
Old, old person.
Hay. So desu, so desu. Pag sinabi naman pong kore shakai.
Kurei shakai.
Kore shakai.
Kami no wakarimase.
Ah, yung just curious, and, ah, senior citizen yung kore siya. Tama po, senior citizen po siya. Hay, pwede rin po yan. Ko, si, sino po ang makakasagot po kung ano po ang kore shakai? Sa mga naka-up po at magsasagot po, maaari po kayo mag-unmute.
Kurei shakai.
Your society.
Ano po, ano po?
Society po.
So desu, so desu. So, ibig po sabihin po, yung mga society po ay halos mga matatanda na, na nasa society na yun.
Suko.
Tulad po dito po sa Japan po, ang society po dito sa Japan, ano, koresha po. Ma- mas marami po ang koresha kaysa po sa kabataan. Ay, kaya, ano, medyo naging maluwag po sila para po sa foreigner na pumasok dito sa Japan kasi hindi na kaya ng sila lang ang magtrabaho. Lalo na sa mga kabataan ngayon na hin- ay, ano, ayaw ng mga trabahong mabigat. Medyo wagamama. <laughs> Hindi naman lahat. Ano po. So, hay. Nanonte, hanggang dito na lang. Ito, dito, dito. Hay, hanggang dito po tayo. Ah, Richie-san, mamaya po ulit sa inyong turn. Mata yoroshiku onegaishimasu.
よろしくお願いします。
Yoroshiku onegaishimasu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time.
Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!